Ngayong araw mga kaibigan, magbabakuna tayo ng ating mga bitaw na native chickens. Kagabi may nahuli akong isa. Sobrang ilap kasi ng mga dumalaga at binatilyo natin. Lumilipad agad sila doon sa apunan para mabakunahan natin yung mga bitaw nating manok at lalagyan din natin ng markings yung mga paa nila para may palatandaan tayo na manok natin yung mga yon at kahit saan man sila mapunta, makikilala natin yung ating mga alaga. So susubukan ko na mga kaibigan para mahuli na natin sila at makapagbakuna tayo habang maaga pa. Ayan mga kaibigan, nakaset up na yung ating trap. So andito na rin yung iba nating mga manok na dumalaga at binatilyo. Sana maging successful yung paghuli natin sa ating mga manok para mabakunahan natin. Ayan mga kaibigan, may nahuli na tayo. So hindi ko muna sila bubulabugin para hindi sila magpanik. Tatanggalin ko muna yung mga nahuli natin doon. Ito na yung mga native chickens natin mga kaibigan, yung 8 heads. Ay yung apat. Medyo takot sila dito dahil mas malalaki itong mga kulay black. So ang gagawin namin, hindi na muna namin sila bibitawan kasi may mga payat mga kaibigan. Ang gagawin namin, pupurgahin namin after natin sila mabaksinan. So dyan muna namin sila ikukulong, lilipat lang namin itong kulungan kasi masyadong malamok dito mga kaibigan, nagkakasakit yung manok. Ililipat namin ng mas magandang lugar tong kanilang kulungan, yung walang masyadong lamok, para dyan na namin sila aalagaan muna. Kasi yung mga hen dito, gagawin naming breeders mga kaibigan. 6 yung hen dito sa tingin ko, tapos dadalawa lang yung rooster. So tamang-tama yan, may dagdag na tayo agad. Meron tayong 4 hens na breeder plus 6 na dumalaga. Magkakaroon tayo ng 10 hen kapag nagsimulang mag-breed itong mga ito. Tsaka masyado silang mailap mga kaibigan. Hindi na sila sanay na lumalapit sa tao kapag lalapitan namin. Tumatakbo sila ng malayo. Kaya ang gagawin namin, sasanayin muna namin sila para maamo sila pagdating ng breeder age nila. Meron pala akong mga tips na ibibigay mga kaibigan regarding sa pagbabakuna. So ibibigay nating vaccine ngayon, yung ating Lasota o yung Newcastle's disease, yung pangpeste. Yun yung pinaka-common at pinaka-basic na binibigay na bakuna sa ating mga alaga para pangontra sa peste. Yun mga kaibigan, inuulit yun every 3 months. Pero dati kasi ginagawa yon every 6 months. Pero dahil nag-mutate yung mga virus, mas maganda na 3 months para malakas pa rin yung immunity. Sa ganung paraan mga kaibigan, matutulungan natin yung ating mga alaga na magkaroon ng proteksyon laban sa peste. Yung peste na yun mga kaibigan, yun yung 2 to 3 days lang, kaya niyang i-wipe out yung inyong buong manukan. Hindi po basta-basta nagagamot yon. Magamot nyo man, Hindi lahat makakasurvive. Pag tumama kasi sa isang manok yun mga kaibigan, nalalaglag sa apunan tapos nangingisay. Bigla-biglang namamatay. Pag nanghina ngayon, mga ilang oras lang namamatay na. Yun yung peste na tinatawag mga kaibigan. Pagdating naman sa pagbibigay nun, pwede tayo magbigay nun 1 week old pataas. Meron mga bakuna na kahit newly hatched pa lang, pwede na nating ibigay kagaya yung Lasota Plus IB, yung 2-in-1 na vaccine. Itong ibibigay ko kasi plain lang yon, kaya dapat 1 week old pataas. Pag ibibigay natin to sa ating mga alaga mga kaibigan, kailangan wala silang mga sipon, walang halak, walang sakit. Kahit na anong sakit, kailangan wala. Kailangan healthy sila. Dahil once na pumasok to sa kanilang sistema, kapag may sakit sila, hindi a-absorb ng katawan nila yung antibodies. Kasi kaya tinawag siya na live vaccine mga kaibigan, papasok sa sistema yan ng ating mga manok. Tapos, yan yung lalabanan ng kanilang katawan at doon magge-generate ng antibodies. Na once na may dumapo na peste sa ating manukan, ay may panglaban na sila. Kaya sa mata at ilong pinapatak yan mga kaibigan, dahil yung hangin pag pumasok sa kanilang mata o sa kanilang ilong, doon pumapasok yung virus. Kasi once na naipatak naman yan sa ilong o sa mata, dediretso na yan sa kanilang lalamunan at doon titira, doon magge-generate ng antibodies. At ito pa mga kaibigan, gusto kong iklaro, yung mga nagsasabi na pag nag-immune tayo ng ating mga alaga, mamamatay yung mga manok sa kapitbahay. Hindi po totoo yon. Nangyayari po yon dahil yung sa atin immunized, yung sa kanila hindi. Hindi po natin kasalanan na vaccinated yung ating mga alaga, tapos yung sa kanila hindi. Ibig sabihin po nun, pag nagkandamatay yung mga manok nila, may pesteng tumama na dito sa ating area. Kaya hindi tayo namatayan, vaccinated yung ating mga alaga. At dito sa aming backyard mga kaibigan, nangyayari pa na naghahalo yung vaccinated at unvaccinated. So kung ganoon lang pala ang kaso, matagal nang nangyari sa amin yun. Dahil nagsasama-sama yung mga nabakunahan sa hindi nabakunahan. Kasi by batch kami magbakuna, kapag hindi pa tama ang edad, nandyan lang yan, hindi namin hinihiwalay, pinapabayaan lang namin. Kaya doon ko nakita na hindi totoo yun. Tapos sa mga tanong naman na pwede pa bang bakunahan ang mga may edad ng manok dahil hindi sila nabakunahan ng sisiw pa. Pwedeng pwede po mga kaibigan, kahit anong edad ng manok basta walang bakuna, pwede natin silang bakunahan ng pangpeste o yung Newcastle's disease. Huwag po kayong mag-alala dahil wala pong magiging epekto yon. Mas maganda pa nga po yon na mabigyan sila ng protection. Kung may mga karagdagan pa kayong tanong mga kaibigan, mag-comment lang kayo para masagot pa natin. Ito pala yung vaccine na gagamitin natin mga kaibigan. So dahil live vaccine yan, kailangan nasa malamig siya. Kailangan may yelo, tapos nasa cooler. Maaaring mamatay yan mga kaibigan at hindi na maging effective doon sa ating mga manok. Kailangan nakapreserve ng maayos yung vaccine natin. So dalawa to mga kaibigan, tatanggalin ko lang muna sa plastic. Itong isa, ito yung live vaccine natin, yung powder.
Ito naman yung diluent niya, yung liquid, dito natin ihahalo para once na ipapatak na natin sa ating mga alaga ay ready na. So tatanggalin ko muna to sa plastic. Kapag bibili kayo ng bakuna mga kaibigan, kailangan dalawa lagi. Dito natin ihahalo yung live vaccine, kaya kulay blue yan. Tapos ito naman yung ating live vaccine mga kaibigan, ay yung itsura niya. Powder yan sa loob, ihahalo natin dito. Tapos dapat matunaw, tapos alugin natin para humalo siya ng maayos. Ipagmi-mix ko na lang muna ito mga kaibigan. So ayan yung pangalan niya, Newcastle's Disease Vaccine. Pang 1,000 dose ito mga kaibigan. Pero isang gamitan lang dapat ito. Tapos ko nang i-mix yung ating vaccine mga kaibigan at dadako na tayo sa pagbabakuna dito sa ating mga alagang manok. So dito ko nasisimulan sa ating mga native chickens. So pag tinignan natin ganyan, kailangan wala tayong makikitang sipon. Kailangan tuyo yung ilong nila, hindi nagluluwa yung mata. Kailangan ganyan ang itsura mga kaibigan. Tapos pag pinisa nyo dito at ngumanga at walang halak, goods na goods na yon. Gaya ng sabi ko kanina, once na may sakit ang ating mga alaga at binakunahan natin, hindi yan eepekto dahil hindi papasok sa kanilang katawan yung ating live vaccine dahil doon sa sipon. So ang gagawin natin mga kaibigan, isang patak sa mata, isang patak sa ilong. So ito yung live vaccine natin, meron pa rin tayong cooler dito na may yelo para mapanatili natin malamig. So ganun lang kasimple ang pagbabakuna mga kaibigan. So marami-rami akong babakunahan. I-update ko na lang kayo pag tapos na. Ayan mga kaibigan, tapos ko ng bakunahan itong mga native natin dito. Sobrang ilap talaga ng mga kulay itim, nakawala yung dalawa. Ayun yung apat na kulay red. So anim lang yan nakakulong natin, huliin ko pa mamaya ulit yung dalawa. Namarkingan ko na rin yung mga paa nila. Ayan kung nakikita nyo yung kulay red na cable tie. So para aware tayo na manok natin yung mga yan. Pero hindi na muna namin sila papakawalan. Diyan na muna sila para mapurga ko kasi medyo payat yung iba mga kaibigan. Mas maganda rin na de-deworm natin sila para magtuloy-tuloy yung maganda nilang paglaki. Tapos na tayo magbakuna ng ating mga alagang manok mga kaibigan. Lahat ng ating mga native, pati itong mga heritage chickens natin. Ayan, nabakunahan na rin natin. Pati yung mga nasa labas. Ayan, yung mga naka-scratching pen. So vaccinated na lahat yan mga kaibigan. So pag nagbakuna pala kayo, i-record nyo yung date. So kagaya ngayon, nagbakuna ako ng April 20. August, kailangan magbibigay na naman ako. After 3 months kasi mga kaibigan, kailangan magbibigay ulit tayo para updated yung kanilang vaccine. Importante yan mga kaibigan kasi hindi natin masabi yung panahon. Doon sa pabago-bagong panahon, minsan dumarating yung peste. Yung sobrang init tapos uulan. Madalas ganun nangyayari yung pagdapo ng peste mga kaibigan. Kaya mas maganda na mag-invest na tayo. Magkano lang yung bili ko doon sa 1,000 dose, 310.
So wala pang presyo ng isang manok yon mga kaibigan. Compare kapag napasukan tayo ng peste dito sa ating manukan, napakalaki na mawawala sa atin yung ating investment at yung ating panahon. So yun lang yung maibibigay kong advice para hindi kayo mangamba kasi mas maganda na yung sigurado kaysa yung babaliwalain natin. May iba kasi na hindi naniniwala sa peste na pwede daw gamutin. Pero kung nakakita na kayo ng mga manukan na tinatamaan ng peste mga kaibigan, talagang mangangamba kayo. Kaya mas maganda na sigurado tayo.